So, sobrang excited ako pag-usapan tong uh, Thrilla in Manila. Finally, may official announcement na rin. So, kahapon lang to in-announce, no? Thrilla in Manila fiftieth anniversary. Pag-usapan natin dito kung sino yung inaabangan ko laban. Sino po yung mga kasama dito? Malamang kahapon eh, sa dami po ng update natin, malamang naging updated na kayo kung sino-sino. Pero sasabihin ko rin sa inyo kung sino yung ano dito, yung surprised at syempre yung uh, pinaka-inaabangan natin na makita sa Thrilla in Manila. Ako po si Pau Salud ng Powcast Sports. We talk about boxing, basketball, and anything about sports. Pag-uusapan po natin yan. At uh, syempre, eto na. Legit na legit na po ito. M P Promotions or ang uh, pinaka-promoter po nito, Manny Pacquiao's Blow by Blow uh, Promotions. Uh, Thrilla in Manila. October twenty-nine, saan gaganapin? Siyempre, kung saan ginanap yung original po na Thrilla in Manila, which is October twenty-nine, uh, twenty twenty-five sa Smart Araneta Coliseum. At ang pinaka-headliner po natin, according po dito sa poster, ito, itong poster na to, is the, si Melvin Jerusalem, ang ating pong W B C World Strawweight or Minimum Weight uh, holder. At ang mga kalaban niya po, si uh, Siyakholwa Kuse. Uh, I'm sorry if I mispronounced the name, uh, from South Africa. This will be the second time that Melvin Jerusalem will be defending his belt in the Philippines. The first time I was also there. That was in Mandaluyong. That was also promoted by Blow by Blow. So uh, congratulations and thank you very much to Blow by Blow for always supporting Melvin Jerusalem. Siya po headliner, uh, which is rightfully so kasi ito po ay world title fight. Ito po yung pinakamataas na na title fight na mangyayari po sa Thrilla in Manila. Now, also reported is Mark Magnifico Magsayo versus Michael Magnesi of Italy. So this was, according to many reports, this will be um, an eliminator and a chance to fight for Osha- O'Shaquie Foster kung sino man yung manalo dito. Now, of course, I'm recording this August thirty. May mga lumalabas-labas po na balita regarding this na possible na hindi matuloy. According po sa aking source, eh, hindi, uh, kumbaga, ituloy pa rin. But stay tuned. We do not know what's happening internally. But hopefully matuloy. Kasi si Mark Magnifico Magsayo po, isa po ito sa talagang uh, sikat din dito sa Pilipinas at marami pong naghahanap na lumaban siya ulit sa Pilipinas. The last time he fought was in Bohol. I was actually there uh, kay Panya Utok. So I'm sure, actually, uh, this Thrilla in Manila is a celebration po of yung, uh, yung historic night of boxing, which is, kung ako po yung boxer, I, I really wanna be a part of this. No, it's, it's not about the money, it's not about anything else, but the, just being a part of history is a big deal for me. Uh, especially parang, um, ano to eh, parang um, giving back to the boxing community. And sa mga nagtatanong, bago ko pag-usapan yung nasa undercards, which is ang gaganda rin po ng mga undercards, papakita ko lang sandali ah. Uh, ayan oh, uh, ang gaganda rin. Eh, ito pong ano, ito pong Thrilla in Manila is going to be, listen to this, is going to be for free. According to the source, uh, libre po pumunta. Of course, eh, yung V I P, malamang by invite yan yung sa baba. Pero yung Araneta Coliseum, ang laki niyan. So, punuin natin yung Araneta, it's gonna be for free. So, wala nang dahilan. Kaya talaga, kaya thank you very much, Manny Pacquiao. Kumbaga, ito pong event na ito, paano kikita to? Hindi na, hindi nakikita. Talagang ano lang, labas lang. Talagang, uh, kumbaga, investment lang and giving back lang. So, thank you very much kay Manny Pacquiao. So, uh, those are the two main, uh, main co-main events, yung Melvin Jerusalem versus uh, Kuse at saka itong Mark Magsayo versus Magnesi. Now, on the undercards, and one of the special notice uh, dito is Nico Ali Walsh, the grandson of Muhammad Ali. Uh, if actually, siguro pang third to the last fight or pwedeng co-headliner ito eh, Nico Ali Walsh. If ako gagawa nga ako ng poster, Ali, kaso hindi pa confirm yung kalaban eh. Ang balita ko kalaban ay mukhang Asyano po. Unconfirmed ah. Um, chismis lang to sa akin ah. Uh, wag niyo muna ibalita. Pero atin-atin lang mga taga-Powcast uh, para hindi tayo ma-fake news. Rumor is baka po Thai opponent ang ano ang makakalaban ni Nico Ali Walsh. This is a go- good uh, uh, commemorative um, kumbaga tribute uh, of Nico Ali Walsh to be a part of Thrilla in Manila kasi lolo niya yung lumaban dun eh. So, you know, it, it's not about the money, it's it's all about being part of history, like what I said. So, like every one of these boxers that uh, agreed or that chose to fight with Thrilla in Manila is gonna be part of big history. And I wanna be a part of this history too. That's why, you know, kailangan suportahan po natin, lalo na yung mga kababayan natin mahilig sa boxing. I-ano nyo na yung October twenty-nine, ah. I-reserve nyo na yan. Wag, wag na kayo umalis. Magkita-kita tayo doon. And uh, I'll be there, definitely. So, alam nyo na, libre na, ha? Of course, um, let's talk about from left to the right. Marlon Tapales. Yan, nagte-training yan ng, uh, sa Japan for a while. Uh, in preparation din pala dito sa laban na ito. Kala ko si Naoya Inoue lang yung may laban, yung pala pati si Marlon Tapales. So, eto na nga, na-reveal na na he's helping Naoya Inoue, sparring with Naoya Inoue uh, with his fight against Murodjon Akhmadaliev. So, I'm excited to see Marlon Tapales show kung ano yung natutunan niya at kung ano yung pagbabago ngayong ang tagal niyang nakasama yung dati niyang kalawan, kalaban na considered one of the best pound for pound boxers right now, si Naoya Inoue. Uh, Carl Jammes Wonderboy Martin, ang pagbabalik ng isa po sa pinakasikat na super bantamweight ng Pilipinas. Ako sigurado ako maraming taga-Ifugao ang manonood dito. Uh, ini-imagine ko na lang yung entrada ni Carl Jammes Wonderboy Martin. Sobrang, sobrang excited eh, no? Parang nga minsan gusto kong ano eh, Carl, pwede ba ako sumama, magsayaw-sayaw din ako ng gano'n? Kaso hindi ako Ifugao eh. <laughs> Batanggenyo ko eh. Parang, parang feeling ko minsan gusto ko magbahag. Pag napanood dito ng team ni Wonderboy, magbabahag ako. Ha? <laughs> Para mag, magpapaliit na ako ng tiyan. Medyo nag-exercise na ako. Pwede na akong mag ganon-ganon. Pwede ba yon? Total, you know. <laughs> uh, baka magalit na naman sa inyo mga bashers. Anyway, hindi ko pa po alam kung sino mga kalaban nila. Weljon Mindoro. Yan, shinare din ni Weljon. Weljon naman. Ito talaga. Um, si Weljon, isa rin sa dapat hindi nyo ma-miss. Kasi kung si Weljon po lalong gumaling at uh, tumaas pa yung rating, halos hindi makakalaban dito sa Pilipinas yan. Kasi wala naman siyang masyadong makakalaban dito sa Asia eh. Ang laki niyan eh. So, abangan nyo yung makakalaban ni Weljon Mindoro. Okay? And of course, Arvin Magramo. Ang mga Magramo, kailangan pa ba sabihin sa inyo, magagaling ang mga Magramo. Uh, from Elorde Camp. So, abangan natin itong si Arvin. It, it, ito, nung nagsisimula pa lang ito, nakita ko itong lumaban, na-impress din ako dito. So, dapat panoodin nyo rin to si Arvin. Uh, and then, of course, Eumir. Sino ba naman hindi nakakilala kay Eumir? Siguro, is, ano ah, eh, no disrespect sa ating mga professional boxers. Si Eumir, hindi pa man tumutungtong ng pro yan, sikat na yan. Kasi, syempre, Olympian yan, uh, bronze and silver medalist sa amateur, sa world. So, Eumir Marcial, the comeback, it's gonna be fireworks. And, oy, the, the bull, uh, si Benny Cañete from Omega Boxing. I'm glad na lalaban siya ulit sa blow by blow kasi talaga namang ano, talagang pag lumaban niya si Benny Cañete, talagang exciting din. So, I'm looking forward to Benny Cañete. Uh, kumbaga sa akin, no, si Benny Cañete isa sa natitira na mga uh, old school na mga boxers ng Omega. So talagang siya na ngayon nagtataas ng bandera ng Omega. So this is gonna be a win. I think they're gonna be matched up against uh, formidable opponents. Eh. Sigurado yan. Um, Roderick Bautista.
Yan, ito abangan nyo. Hindi ko muna sasabihin sa inyo, pero ang galing nitong Roderick Bautista. Kung nanonood kayo ng Blow by Blow, ito yung isa sa talagang star nila. So, I'm very happy nilagay ng Blow by Blow uh, or ng M P Promotion sa Thrilla in Manila si Roderick Bautista. Lalo na itong Ronerick Ballesteros. Ito legit power, pare, from Pangasinan. Um, um, so shoutout sa mayor, nakakausap ko lagi. Supported to ng uh, mayor ng ano eh, ng um, lugar nila eh. So ito ang dalawang aabangan nyo na hindi niyo masyado kilala. Si Ronerick Ballesteros at saka si Bautista. And si Albert Francisco, isa yan sa pina-follow ko na boxer. Nagpapasalamat nga ako sa Elorde, sa Blow by Blow, na lagi ko nai-interview to, lagi ko nakukuhanan eh. So nakita ko rin kung paano yung development niya. Albert Francisco, basic na basic, ang galing. At syempre, <laughs> the icing, Eman Bacosa. Ang pagkakaalam ko, dapat nga daw medyo bandang huling insert na rin eh, no? Si Eman Bacosa. So kaya naman pala, nagte-training yan kay Coach Nonoy Neri ngayon. Shoutout kay Coach Nonoy Neri of M P Davao. Um, so ito ang isa rin, no? Abangan ko kung ano yung pagbabago kay Eman Bacosa. So of course, nakikriticize si Eman Bacosa na kulang pa. Ngayon, na kay Nonoy Neri, naku, sigurado ako malaki ang improvement niyan. So yan po yung mga lalaban sa Thrilla in Manila. And as is muna, yan talaga, no? And um, ang sa akin lang, uh, we should all celebrate this. Especially kung matagal ka ng boxing fan. Uh, ang uh, hiling ko sa inyo, let's share. Ipagkalat po natin ito dahil ito pong Thrilla in Manila is a testament of unity of everyone. It's a testament at gusto natin ipakita sa buong mundo na nagkakaisa po ang Filipino boxing community uh, to showcase our Filipino boxers. Lalo na, meron tayong Nico Ali Walsh dyan. So, kailangan makita ni Nico Ali Walsh din at ng buong mundo na talagang world class ang mga Filipino boxers, pati yung mga fans po natin ay world class. So, kita-kita tayo sa Thrilla in Manila fiftieth anniversary presented to you by Manny Pacquiao's Blow by Blow Promotions. At uh, syempre, nandiyan dyan ako. I am going to be a part of this. Hopefully, kayo din. Ang tanong ko, aling fight ang pinaka-excited kayo makita dito? Comment lang down below. Let me know what you think, guys. And don't forget to share, ha?